Isa ito sa mga hindi nawawala sa handaan ngayong Pasko o Bagong Taon. Kaya naman, luto tayo ng Pinoy style spaghetti na maala Jollibee ang lasa. Una ko na palang niluto yung pasta. Nang kumulo yung tubig ay nilagyan ko lang ito ng water at konting salt at hinayaang maluto itong ating pasta. Maganda nga pala itong nabili kong lutuan kasi pwede na tayo mag-drain diretso dyan. Hindi ko na kailangan pa ng strainer. At nung maluto na nga, drinin na natin to directly. At nilagyan ko ito ng malamig na tubig para ma-stop yung cooking process at hindi ma-overcook yung pasta. At dito nga sa ating pan, umpisa na natin magluto ng ating spaghetti sauce. Naglagay lang tayo ng mantika at naggisa tayo ng ating mga aromatics na bawang at sibuyas. At sunod ay naggisa na rin ako dito ng ating mga giniling. Mix nga pala ito ng pork at beef. Niluto ko lang ito hanggang sa maging brownish. At nung naging brownish na nga, nilagyan ko na ito ng mga pampalasa na salt and pepper. At hinayaan ko pa itong maluto. At sunod, nilagay ko na itong mga bell pepper. Red bell pepper ang ginamit natin dyan. At sunod naman, nilagay natin itong ating Filipino style spaghetti sauce. Nabili ko lang yan sa Filipino store. At syempre, dinagdagan na natin ating banana ketchup dahil mas masarap gamitin dito yung banana ketchup. Mix well lang until ma-well combine lahat ng ingredients. At itong sunod na dalawa, ang mas lalo pang nagpasarap sa ating spaghetti sauce, ang pineapple juice at condensed. Tinansya ko lang din ang paglalagay niyan. Naglalagay din ba kayo ng ganyan sa inyong spaghetti? Comment down below. Dito, sinunod ko na yung ating slices of hotdog. Mas mainam kung tender juicy. Pero wala naman tayong tender juicy dito, kaya alternative na lang. At nilagyan ko na ito ng napakaraming cheese. Nai-imagine nyo na ba yung lasa ng ating spaghetti? At syempre pag nagluluto kayo, titikman-tikman nyo lang din yan. Nilagyan ko rin pala yan ng konting patis for umami flavor. At ayan na nga, pinaghalo-halo na natin yan kasama ng pasta. Binawasan ko rin para kapag gusto ko pang magdagdag ng additional sauce ay meron akong extra sauce dyan. At ito kung makikita nyo, nasa isang tray. Nilagay ko yan at dadalhin ko yan doon sa aking kaibigan. Dahil Pasko naman, dapat tayo ay sharing is caring. Nilagyan ko rin to ng napakaraming cheese. At syempre titikman din natin tong ating nilutong Pinoy style spaghetti. Ayan, nilagyan ko ng maraming cheese at ng extra sauce. Naglagay din ako ng optional naman na toasted bread sa side. At ayan na nga, kainan na.
Ayan, tikiman time. Meron tayo ditong spaghetti ala Jollibee. Kung nakikita nyo, sobrang cheesy. At ang daming sauce. Sobrang meaty rin nito. Meron pala tayo ditong toast. Ayan. Ayan, perfect na panghanda ngayong Pasko. Napakadali at easy recipe. Natatakam na ako. Kainan na. Mix muna natin. Kainan na. Sarap.
At ayan na nga ang isa sa mga hindi nawawala sa handaan tuwing Pasko o Bagong Taon. Merry Christmas po sa inyong lahat from Ninang Mel. Sana maging masaya po ang inyong mga Pasko, may handa man o wala, at maging masaya kayo kasama ang inyong pamilya. Thanks for watching. Don't forget to comment, like, and share this video. Bye!